Hello po, ah, ako po si Arvin Casañas, owner po ng A and A Motoshop. Isa akong video and audio editor. Ang client ko ay from U S. Um, usually, ang in-edit ko ay more on podcast and short form contents. Nag-start ako sa motorized bike business na to around two thousand twenty-three. Ah, kasi nakita ko to sa marketplace, tapos um, nainganyo ako. Para sa akin, may feeling ako na magbo-boom tong business na to. So nakitaan ko ng potential tong business na to, which is itong motorized bicycle, ah, katulad ng mga electric bicycle. So ang hope ko dito is parang ganun din siya, mag-boom din siya like ng electric vehicle. And then nakita ko din yung ah, efficiency niya sa ah, way of transportation kasi sa engine pa lang or fuel consumption pa lang niya, ah, one liter of gas umabot na siya ng forty kilometers. Um, and then, ah, right now, meron kaming letter sa L T O na stating na hin- hindi pa siya kailangan irehistro. So, malaya pa tayo mga motorized bicycle ah, user na ah, gamitin yung bi- bicycle natin sa kalsada as long as na nandun pa rin tayo sa standard. Ang displacement po namin dito, ang pinakamababa is thirty-eight c c. Ang pinakamataas naman po namin is one hundred c c. So as per L T O, yung mga one hundred c c namin, as long as may pedal pa rin siya, ah, hindi pa rin siya nire-require na irehistro or need mo ng lisensya. Sa mga bikes naman po, may iba-iba kaming mounting. Merong mid-mount, may rear mount, at saka may top mount. Sa bicycle type naman po, ah, lahat ng bicycle type pwede po kasi meron kaming iba-ibang mounting like cruiser bike, Japan bike, M T B, ah, beach cruiser, iba-ibang bike ah, pwede pong installan. Sa mga parts naman po namin is nanggagaling po ito sa China. Ngayon po, ang parts po ng engine namin is available lahat po. Ah, mapa carb, mapa piston, lahat po ng parts ng engine available po yan. Sa pag-install naman po ng engine, madali lang naman po siyang i-install kasi po may kasama po siyang um, manual sa mismong engine kit. Meron din po kaming pino-provide na video uh, kung paano i-install yung mismong engine kit. Sa pricing naman po namin, ang pinakamura namin is six thousand eight hundred. Pag kami po ang mag install, one thousand two hundred naman po ang installation fee. Pag home service naman, one thousand seven hundred. Itong engine kits na to, ah, mga master or mga boss, ah, wala tong pinipiling bike. Kahit anong bike pwede dito. So, ah, kung ikaw ay yung taong mahilig sa ganitong hobby or gusto mo unique sa kalsada, ah, para sa iyo itong yung engine na to.
Sa lahat ng gustong mag-avail, uh, uh, pwede po kayong mag-message sa aming Facebook page which is A and A Motoshop, or pwede kayong tumawag sa number na zero nine four eight, one eight zero, seven six nine zero. Muli, ako si Arvin Casañas, uh, may-ari ng A and A Motoshop, ang biggest distributor ng motorized bicycle engines dito sa Pilipinas. Para sa All About Wheels Manila.